Grade one Jed Madela. Yan ang class section ng isang paaralan sa Cotabato na sinunod sa pangalan ng singer-songwriter na si Jed Madela. Sa pintuan ng classroom, bubungad ito. Maging sa dingding at lista ng class officers, may larawan pa ng mga awit. Ibinida rin ditong si Jed ang kauna-unahang Filipino na nagwagi sa World Championships of Performing Arts taong two thousand five. Reaksyon naman dito ng singer, I am so honored. Sa isang post sa social media, ibinahagi nitong ipinadala ng isang kaibigan ang mga larawan sa naturang paaralan. Kuha pala ito sa Albert Einstein School sa Cotabato. Sa huli, mensahe ng pasalamat ang ipinaabot ni Jed sa gurong si Sir Edison, gayon din sa faculty at sa mga estudyante. Hangad daw ng singer na makabisita rito isang araw.